Isang nakakabahalang banta sa buhay ang natanggap ng aktres at barangay captain na si Angelika dela Cruz, kasama pa ang tatlong bala ng baril. Ano ang katotohanan sa likod nito? Alamin natin. Ngayong Biyernes, Mayo siyam, dalawang libo at dalawampu't lima, ibinahagi ni Angelika dela Cruz sa kanyang Facebook account ang isang sulat na naglalaman ng matinding banta sa kanyang buhay at hindi lang yan. Tatlong bala ng baril ang kasama sa sulat. Mapagpalang araw sa'yo. Umatras ka na laban ng Vice Mayor ng Malabon. Kung hindi, alam eh then kahihinatnan eh eh ng pamilya. Pinapaatras si Angelika sa kanyang kandidatura bilang vice-alkalde ng Malabon. Ayon sa kanya, hindi lang siya ang tinatakot kundi pati ang kanyang pamilya. Pero hindi ito isang beses na nakatanggap si Angelika ng ganitong pagbabanta. Noong June pito, dalawang libo at dalawampu't dalawa, ibinahagi rin niya sa Facebook ang litrato ng apat na bala at isang sulat na may kaparehong banta. Sa caption niya ngayong dalawang libo at dalawampu't lima, sinabi ni Angelika, siniraan, kinasuhan, ngayon naman tinatakot, anong kasunod? Grabe na, pati family ko dinadamay ninyo. Habang nangyayari ang mga pagbabanta, nahaharap din si Angelika sa sunod-sunod na kaso sa Office of the Ombudsman, kabilang dito ang plunder o pandarambong ng higit pitumpu milyon animnapu't dalawa counts ng malversation of public funds, labing walong na bilang ng kabiguang magrender ng mga account, animnapu't apat na bilang ng Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Kasama rin sa kaso ang kanyang kapatid na si Eric de la Cruz at ang barangay treasurer. Ayon sa reklamo, may mga di maipaliwanag na paggastos at nawawalang pondo sa Barangay Longos. Sa kabila ng mga kaso at banta, naninindigan si Angelika na bahagi na raw ito ng politika. Sa isang Facebook post, sinabi niya, grabe talaga ang politics. Pag hindi nila nakuha ang gusto nila, siraan. Next step, kakasuhan ka, haay baka sa susunod niyan ipapatay niyo ako. Isang matapang na pahayag mula sa aktres at public servant na patuloy na lumalaban sa kabila ng panganib. Anong masasabi ninyo sa kinakaharap na laban ni Angelika dela Cruz? May kinalaman kaya ito sa kanyang kandidatura bilang Vice Mayor? I-share ang inyong opinion sa comments below at huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang showbiz at political updates.